Hi guys, para sa mga ka-rides natin na magre-renew ng kanilang driver's license, sa video na ito, ating tatalakayin kung ano yung mga requirements, paano yung process at kung magkano yung gagastusin ninyo sa pagre-renew ngayong 2025. Ayan, unang-una, pumunta na tayo sa requirements. Ang mga requirements kapag ikaw ay magre-renew, syempre kailangan ng iyong orig na driver's license. So ito ay para sa non-pro at professional, okay? Pareho lang ang process at gagastusin at saka requirements. So dalhin mo lang yung original na ipa-photocopy mo din, original na driver's license. Tapos magpa-medical ka. Ayan, bago ka magpunta ng LTO, dapat unahin mo na yung medical. Magpa-medical ka sa accredited ni LTO na medical clinic. Ayan, kapag kumpleto na, meron ka ng requirements, pumunta ka na sa LTO. Okay, saglit-saglit lang yung kumuha ng medical. Sa paligid ng LTO, usually meron yan. Kapag nasa LTO ka na, mag-fill up ka. So process na to. Mag-fill up ka ng application for driver's license. I-check mo lang yung renewal. I-fill upan mo lahat yon. Make sure na may dala kayong ballpen na kulay black para hindi na kayo bibili sa LTO dahil medyo mahal ang presyo doon. Ayan. Pag na-fill upan mo na, submit mo lahat yan sa kumuha ka ng queue number. May LTO na nag-i-issue ng queue number, meron din online appointment. Pero kung pwede naman ng walk-in, pumunta ka doon, bibigyan ka nila ng queue number. Tatawagin nila yun, pumunta ka na sa evaluator kapag tinawag ka. Ibigay mo lahat ng iyong requirements. Pagka-submit mo, umupo ka muna. Check ni evaluator yon, tatawagin ka na lang kapag kumpleto at tama yung mga requirements na iyong ipinasa. Okay, ayan. And then, kapag tinawag ka na, papupuntahin ka sa cashier. Ayan, magbabayad ka na sa kahera. Katapos niyan, umupo ka muna, tatawagin ka muna, biometric na. Okay, hingin lang yung mga details mo. And then, andun naman na, and then ano lang nila yun, mag-signature ka. And then tatanungin nila doon kung yung dati mo pa ring picture ang gagamitin mo or pwede ka nang mag-picture o gusto mo yung bagong looks mo ngayon. Okay, magpa-picture ka ngayon, pwede yon, pwede yung dati din. Ayan, pagkatapos niyan, sa biometric, umupo ka muna, tawagin ka sa releasing na. Okay, so ayan, i-release na ang inyong bagong driver's license na na-renew. Okay, magkano naman yung gagastusin kapag nagre-renew ngayong 2025 ng driver's license? Kapag plain renewal lang, ibig sabihin wala kang violation, hindi pa siya expired, ang babayaran mo lang sa LTO ay 585. And then dagdag mo lang yung medical mo, tapos sabihin natin 400. So yun ang gagastusin mo. So more or less gagastos ka ng 985 sa pagre-renew ng driver's license sa plain renewal yon. Okay, kapag ka mo naman ay expired na 1 day to 1 year, magdadagdag ka lang ng penalty na 75 pesos. Okay, kapag 1 day to 1 year ang na-expired ang iyong driver's license. Kapag ang driver's license mo ay expired siya ng 2 years na, so hindi talaga maiwasan, minsan may mga ka-rides tayo nakakalimutan mag-renew or malayo sila, hindi naasikaso, nasa ibang bansa, Magdadagdag ka ng 150 lamang sa renewal kapag expired ng 1 year to 2 years. Kapag expired naman yan ng more than 2 years, magbabayad ka ng penalty na 250 pesos. Okay? Plus 100 na application fee. Ayan. So magiging 910 ang babayaran mo kasama na lahat. Okay? Kapag expired na yan ng more than 2 years pero not more than 10 years, kasi hanggang 10 years lamang. Okay? Kapag lumagpas ka na sa 10 years, hindi na yan pwede i-renew. So magpapanibagong student permit ka na. Kukuha ka na ulit ng student permit. Isasabay mo na naman yung change classification. Ibig sabihin, non-pro ka, gagawin mong professional na, magdadagdag ka rin ng 100 para sa change classification plus 100 sa computerized exam. So magiging yan na yung gagastusin mo kapag sakaling i-renew mo, tapos isasabay mo yung change classification, gagawin mong professional. So ayan mga ka-rides yung gagastusin ninyo kapag magre-renew kayo ngayong 2025. So idadagdag ko lang, kapag ikaw ay may demerit points na 5 to 10, ibig sabihin dahil meron kang huli na naka-record sa LTMS portal mo, makikita mo yan doon na 5 to 10, kailangan mong maipasa yung driver's reorientation course kapag meron kang demerit points na 5 to 9, hindi 10 ha. I mean 5 to 9, okay? So kailangan mo mag-undergo dyan at ipasa mo. Then kapag meron ka namang demerit points na 9 hanggang 40 demerit points, so sobrang <laughs> dami na nun. Kung meron ka dyan, kailangan mo ulit maipasa yung TDC. So magre-TDC ka, kumuha ka ulit, okay? At ipasa mo ulit yon. So ganun siya kapag umabot ng 9 hanggang 40 ang iyong demerit points. So ayun lang. Kung meron pa kayong mga dagdag na katanungan, mag-comment down below, ating tatalakayin. Sharing is caring!